Yan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Ngayon po eh, meron po silang inilapit sa atin para makita nyo po yung kung ano po talaga ang kalagayan po nila. Ito po mga kalingap yung kanila pong tahanan. At pwede tumuloy. Sila ate, sila po yung may-ari po ng bahay.
Oh, pwede po.
Ay, hindi siya po, nilapit po nila ito sa atin. At tara po. Akit na po ako ah.
Opo.
Mga kalingap, tignan niyo po yung kanilang bubong. Pambira.
Butas-butas.
Ah. Tapos nilagyan na lang po nila ng ganyan. Ay, dito.
Malu bele, malu bele.
Dito.
Smalu bele.
Dito lang.
Di, lapit po kayo. Di, lapit kayo, lapit kayo. Bahay niyo po ito?
Oo, sir.
Opo.
Paano na lang kung umuulan? Paano kayo natutulog pag umuulan?
Dito. Dito pa rin.
Hindi naman kayo nababasa.
Minsan, nababasa din. Yan, butas-butas yung aming mga ano, bubong.
Kahirap po mga kalingap yung kalagayan po nila. Gaano kahirap yung tumira sa ganitong klaseng bahay?
Sobrang hirap. Hindi naman natin kasi mahirap ang buhay natin. Kaya ganito na lang ang ano namin. Mahirap talaga. Hindi natin masasabi na madali, pero mahirap talaga.
Maningkamot kami.
Yung hanap buhay.
Farmer. Farmer kami kaya ganito lang ang ano namin. Si Papa hindi masyadong nagkakatrabaho kasi bago pang may sakit. Kaya tsaka mahirap kami maghanap ng gastos, ng mga gastusin, pangbili ng bubong, kaya naging ganito ang ano namin.
Nagtitiis na lang kayo sa ganito.
Opo.
Gaano katagal tong bahay nyo?
Matagal na to. Sobrang tagal. Kaya naging ganito.
Ang bira. Kita niyo po mga kalingap, tagpi-tagpi yung tarapal, sako, yung kanilang bubong. At saka, same time, ito na rin po yung kanilang pintuan. Pag binabayan, yan na.
At gawang... Saan po kayo nagluluto rito?
Doon sa kabila. Doon.
Sa likod?
Opo.
Tara, tignan natin. Tignan po natin mga kalingap yung kanilang lutuan. Ang bira po yung bahay po nila. Grabe po.
Pasalamat siguro.
Kami.
Dito pala sila nagluluto mga kalingap.
Dito kami nagluto.
Anong naluto nyo na?
Kanin lang. Kasi wala pang ulam.
Wala pang ulam, pambira.
Kaya nunta kami pero wala kaming ulam ngayon. Kaya magluto muna kami. Bago pa natapos yung niluluto namin pagkain.
Kanin muna. Bali ikaw ang panganay.
Opo.
Bukod sa pagpaparm, ano pang kabuhayan nila papa mo at saka nila mama mo?
Mag-stick kanang pang ano sa mga saging. Yan. Usay mag ano kanang mag sideline sa laing tao. Oo.
Ito po mga kalingap, kaya siya po yung ina-interview po natin. Kasi po yung papa po niya at saka yung mama niya hindi po gano'ng nakapagsalita po ng Tagalog. At sila po yung mga, anong tribo niyo?
Blaan Tiboli po.
Sila po yung mga Blaan Tiboli. Yan po sila mga kalingap. Grabe, napakahirap po yung kanilang sitwasyon. Ini-imagine ko lang po paano na lang kaya kung uulan sa ganitong klaseng tagpi-tagping bahay. Napakahirap po yung kanilang sitwasyon. Sana po mga kalingap at kahit papaano sana po matulungan po natin sila sa ganitong kalagayan po nila. Lalo na may mga anak pa po silang maliliit. Ilan lahat ang anak mo? Ayan.
Pilangam.
Unom.
Anim.
Anim po.
Oh, anim.
Yung pinakabunso ilang taon na?
Yung yun oh, mga 3 years old pa.
3 years old pa yung pinakabunso po nila mga kalingap.
Po.
Oh, itong bunso nila oh.
Ayan ang bunso namin.
Ayan.
Ito?
Ito dito kung baklok yam.
Yan.
Ito pala yung bunso.
Oh.
Opo.
Paano kayo nagkakasya po dyan? Sa bahay nyo?
Lahat kami matulog dyan. Kahit na masikip.
Siksikan na lang.
Opo.
Hindi ko talagang lubos maisip pag umuulan eh.
Ito yung pag-asa namin ito na magbasa. Ito na
Ah.
Yun ang pag-asa namin hindi na nabutas yung kanyang ano. Doon kami magpasilong kaya.
Doon kayo magsisiksikan sa isang area lang pag umuulan.
Opo.
Para hindi lang kayo mabasa.
Opo.
Nakaupo na lang kayo. Ang bira buhay ka mga kalingap po. Kailangan po nila dito mga kalingap, mga dingding. Halos lahat po talaga, asin wala po talagang pagpipilian po dito. Walang maayos po na dingding. Wala rin pong maayos na bubong.
Dini yung monomon.
Ang bira.
Kamu, dini.
Ano yung mga damit niyo po yun?
Oo, sir.
Kaunti lang din po mga damit po nila mga kalingap. Tsaka, ang bira.
Dini ya. Yan day. Yan na ba? Yan.
Mahirap talaga. Kasi medyo mahirap dito sa amin. Walang masyadong magandang trabaho. Kaya mahirap talaga.
Ombudsman dito nga.
Ang hiling ko po sana ay sana matulungan niyo po kami sa ganitong buhay namin.
Magsadline. Balik dito dong ni.
Kaya naging ganito pa rin ang buhay namin. Hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral kasi mahirap yung pamilya namin.
tugon may kaning kamot,
Naiyak na po si tatay mga kalingap.
kamote, langhoy, bago magbuhin ako.
Yun ang pagkain.
Oh.
Anong natapos mo noon?
Grade 8.
Grade 7 lang.
Grade 7.
Ayang, dini.
Mag grade 8 punta ako kaya hindi namin ano yung gasto. Malayo pa yung eskwelahan namin
Eskwela.
Saan kayo nag-aaral?
doon sa Salvan.
Salban.
Datal Salban.
Opo.
So mula rito hanggang sa Datal Salban, kano kalayo?
Mga dalawang
Do, tatlo ka oras.
Yung pagtas.
2 oras po.
Lalakarin lang.
Opo.
Ang bira mga kalingap.
2 oras.
2 oras ang lakarin po nila. Makapasok lang sa eskwelahan. Gawa po ng kahirapan din po kaya hindi na rin po niya naituloy yung kanyang pag-aaral. Kung sakasakali may pagkakataon, gusto mo bang mag-aral pa ulit?
Gusto ko po mag-aral ng ulit basta may makatulong sa akin at saka magsuporta sa akin. Kaya po hilingin ko yung tulong nyo para sa amin.
Anong pangarap mo sa buhay? O pangarap mong kurso, maging kurso?
Pangarap ko noon na maging criminology.
Gusto mo maging pulis?
Opo.
Kaya yun mga kalingap, itong bahay po nila, hindi na po natin kailangan pong magsalita. Kita na po natin yung kanilang kalagayan talaga. Isa po sila sa sumasalamin ng kahirapan dito sa ating bansa, lalo-lalo na po sa ating mga kapatid na katutubo, na sila po ang mas karapat dapat na mapaabutan po natin ng tulong sa kabila po ng kanilang sitwasyon. At pinipilit po niya mag-aral, kaso nga lang po wala na po talaga silang sapat na kakayanan para makapagpatuloy po siya sa kanyang pag-aaral. Sisipin niyo mga kalingap, bali ilan na kayo magkakapatid?
6 po.
Anim, bali walo sila dito mga kalingap na nagsisiksikan.
Kahilingan po namin yung kahit na pangsin lang at saka pang dingding sa mga ano. Basta lahat na lang parang wala dito sa amin.
Parang wala rin mapapakinabangan dito pag giniba, no?
Opo.
As in, back to zeros po sila mga kalingap kung sakaling gibahin itong bahay nila. Walang matitira po talaga. Walang matinong matitira. Kahit ano yung sawali, no? Sawali yung, ang pangalan sa inyo doon yung sawali? Yung amakan.
Hmm. Opo.
Kahit amakan po sana, amakan, tapos yero. Para mabuo po itong bahay po nila.
Yero.
Para hindi po yung ganito, hindi po natin masasabi na ano, Grabe.
Nawala man ni ang naay hangin.
Paano pag kumangin pala? Lipad yan.
Oh.
Opo.
Basi mambabasa man may diri.
Oh, basa kayo rito sa loob.
Opo.
Saan kayo nagsisiksikan dito pag malakas ang ulan?
Hindi, nababasa na lang kapag umuulan, nababasa na lang kami. Kaya wala
Basa.
Ay, dyan.
kaming ano, kung
Diyan nga, basa na.
Tingnan po ito mga kalingap, ito pa rin po yung bakas ng basa oh.
Oo.
Basa.
kapag malakas ang ulan,
Bakas ng basa mga kalingap. Kaya kawawa po sila. Tapos ito lang po yung nagsisilbing pintuan, binta, ano na rin nila.
Oo.
Pintuan, dingding.
Tulog may basa. Basa mi.
Basa po kayo.
Oo.
Mm.
Di na basa kayo kagabi. Malakas ang ulan dito.
Maram.
Opo.
nababasa kami.
Basa mi.
Grabe.
Pati yung ano namin, no, nababasa talaga.
E paano yung mga damit nyo dito?
Ipinalay na lang sa ano, pagka-umaga.
Bibilad na lang.
Oh, ibilag na lang.
Mm.
Tapos dadalawa lang din ang kukunan nyo.
Oo.
Opo.
Dano
Ang bira.
Dano man yung sinina.
Ang bira mga kalingap. Kaya pala may nakasampay pa na jacket.
Oo.
Mga damit. Sige po mga kalingap at kita naman po natin yung kanilang kalagayan. Ang sitwasyon po nila. Napakahirap po talaga. Sige po mga kalingap at tuloy-tuloy lang po tayo sa ating paglingap sa ating mga kababayan. At patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang at Edna Vlog, Kalingap Rab. Siyempre po ang iyong abang lingkod, Kalingap Turak. At ingat po tayo lagi and God bless. Bye-bye po.
Bye-bye. God bless.
Bye-bye. Thank you po.
Thank you.